Sa simula pa lang ng video na to, siguradong makakalimutan mo na agad ang problema mo. At sino ba naman ang di gugustuhin na makapunta dito? Ito ang lugar na puro saya lang. Tara, samahan niyo ako dito sa isla na Minaanod. Yo, what's up mga boss? Nagbabalik na naman ang mga kolokoy. Nagtipon-tipon na kami dito para sa pangmalakasang lakad namin for today's video mga boss. Handang-handa na ang lahat. At syempre nagbaon kami dito ng orange juice with the London flavor. Kailangan namin yan para di kami ubuhin. Crazy prepared ang mga kolokoy. At syempre kompleto kami sa gamit dito. Feeling Boy Scout ang dating. Dito na kami sa Barangay Soong mga boss. Dahil dito ang sakayan papuntang isla. Kaya yan, 120 kurbada. Ang maganda dito, malapit lang sa National Highway ang sakayan ng bangka. Siguro mga 100 metro lang mula sa National Highway. Dito namin naantay ng pampasaherong bangka. Pump boat ang gamit nila dito mga boss. Syempre kailangan muna namin dito magantay. Sama pa rin natin ang vocalist ng Ghost Fighter, si Taguro. At ayan na ang Titanic na sasakyan namin. Medyo may kalakihan ng bangka kaya safe na safe kayo dito mga boss. At syempre, feeling gentleman kami dito. Pinauna muna namin ibang pasahero. Pakitang tao din. Tapos yan, sumunod na kami with feelings. Ingat-ingat lang, medyo madulas. At pinakamasaklap yung mahulog ka. Tapos wala din pala sasalo. Sakit, di ba? Komportable kayo dito sa loob ng bangka mga boss. Kahit tirik ang araw o maulan, ayos lang at may bubong naman. Hindi rin sila dito pumapayag pag overload. Safety first, ika nga. Marami pang bakante kung tutuusin lang. Pero tama na daw muna sabi nila kuya. Babalik din naman daw sila. Sana all, bumabalik. At paalala ko lang din sa mga sasakay dito, kung nagbibideo kayo o may dala kayong kamera, siguruhin may tali o hawakan na maigi para maiwasang mahulog sa dagat. At malapit na tayo sa kalagitnaan ng dagat mga boss. At mula dito, matatanaw mo na agad ang isla, ang kaakit-akit at malawak na karagatan. At kung plano nyo mag-overnight dito, araw ng Sabado ang pinakamaraming tao. Medyo agahan lang para di maubusan ng cottage. At pag malapit na kayo sa isla, ito agad ang bubungad, mga bangka na pangunahing kinabubuhay ng mga residente dito. At ito pa ang pinakamagandang part sa lugar na to. Sobrang bait ng mga taga rito. Walang dapat ipag-alala. Safe na safe kayo dito mga boss. At eto na nga, dito sa part na to, pababa na kami ng bangka. Pang Miss Universe lakad ko dito para di madulas. Tapos ito si kuya, hiya-hiya siya dyan. At eto na nga, nandito na tayo sa Minaanod Island. Kaya di ko na pinalagpas pang videographer na galawan dito. At pag ako sumikat, babalik ako dito, barko gamit ko. Amen. May mga nakalimutan kaming dalhin dito kaya tumuloy muna kami sa baryo nila. Ganito ang itsura dito mga boss. Mapapansin mong tahimik ang lugar nila. Ito naman ang mababang paaralan ng isla. Nasa may bandang gitna ng baryo nila. At ito ang barbecuehan ni Marites. Pero mamaya na kami bibili. Hihiram muna kami dito ng lagayan ng tubig. At nakalimutan namin magdala. Dumaan din kami dito sa 7-Eleven.
Fortune cost only 50 cents. In Minaanod Island, it's Kuan, very cheap, very cheap in Philippines. <laughs>
May foreigner pala kaming kasama. Ibang klase din. Tapos dito kung ano-ano na lang pinagbibili nila. Sabi ko sibuyas pero bukayo kinuha. At ang dami pa nilang gustong bilhin dito. Pero yun nga, bago magkalimutan, importante may bigas para may masaing mamaya. At ang kukulit ng mga taga Maritesan Barbecue. Sabi ko sige, halagang tres Marites. At hiring daw sila ng graphic designer. Kaya yan, kinunan ko na din. At di ko alam kung anong pinaglalaban ni Taguro dito. Basta sa part na to, papunta na kami kung saan kami pepwesto. Kaya yan, on the way na kami sa OTW. Ganda talaga dito, mga boss. Perfect na puntahan, lalo pag kasama ang buong pamilya o buong tropa. Dito pa lang sa bungad, makikita mo na agad ang mga cottage nila. Ito ang mga cottage na malapit sa baryo. Makikita mo agad ang mga to sa harap mismo ng isla. At kung mapapansin nyo, ang linis dito. Alagang-alaga ang lugar ng mga taga rito, mga boss. At take note, bawal magkalat dito. Disiplina at respeto, syempre. Mahalaga yan, bebe. Tingnan mo naman kung gaano kaganda yan. Kapag pasya ng tropa, nasa may bandang unahan kami pumesto. Nadaanan din namin tong masasaya na mga bata. Medyo mainit pero sulit. Nadaanan din namin tong masasayang magpapamilya na to. Shoutout sa inyo dyan, mga boss. At dito na nga kami pupwesto. Nilapag na nga namin lahat ng gamit dyan. At nagkabit na rin sila ng duyan. Maganda tong napili naming pwesto, mga boss. Komportable dito. At medyo practical. Kasi nga di na namin kailangan magbayad ng cottage. Gagawa na lang kami ng masisilungan. Syempre tulong-tulong kami dyan para matapos na agad. Ganyan lang ginawa namin, mga boss. Pero mas mainam pa rin kung may cottage. Pero yun nga, medyo kapos kami sa budget. Kaya ito na lang. Okay na rin to. Basta masaya, yun lang naman importante. Pababa ng araw, bago pa tuluyang dumilim, maglalambat na muna kami. Pero paalala lang sa mga magdadala ng lambat dito, bawal pala ang lambat dito na maliliit ang butas. Syempre, para di madamay ang maliliit. At habang naglalatag kami, sinamantala na ng mga kolokoy ang pagkakataon. Bihira lang naman kami mapunta dito, kaya sulitin na. Kaya nag-dive-dive na sila dyan na para masyokoy. Di ba? Gagaling nila. Langoy-langoy sila dyan with feelings. Natapos na kami maglatag at eto, ang una naming nahuli. Tawag sa amin yan, surahan. Ano tawag niyan sa inyo, mga boss? I-comment mo na yan. Nakaisang latag lang kami dito at medyo dumidilim na. Kaya kinuha na namin ang lambat para makaahon na. Wala din naman na ganong isda pag gantong pababa ng araw. Kanya-kanyang pwesto na sila para matulog. Tapos syempre magkakatabi. Sana all. Yan lang nahuli namin, mga boss, pero okay na rin. Sumapit na ang gabi. Nag-bonfire na kami para feel na feel. Pero yun nga, nanghinayang na ako. Kasi di na kami nakapag-video nung gabi na. Nakalimutan namin magdala ng ilaw. Agay. Di bale, bawi tayo next time. Dito naman sa part na to, mga boss, pauwi na kami. Nakaabang na kami dito sa bangka at maya-maya pa, yan na nga, dumating na. At sumakay na ang buong tropa. Dala-dala ang magandang alaala ng isla. Di na namin makakalimutan to at walang makakalimot sa ganda ng Minaanod at panigurado babalik pa kami dito. Pinakamagandang experience dito, mga boss, yung mag-overnight kayo gaya ng ginawa namin. At sa mga nagtatanong kung saan matatagpuan ang isla ng Minaanod, parte siya ng bayan ng Llorente dito sa probinsya ng Eastern Samar. Siguradong di kayo magsisisi, mga boss, pag napuntahan nyo to. Sulit na sulit ang biyahe at tiyak na babalik-balikan nyo to. At kung napanood mo ang video na to, share mo to sa mga kaibigan mo.
Maraming salamat sa lahat ng nanood. Follow for more. Love you. Love you, no. Ay!